Eto na, mga kababayan ko. Dito, this is it, mga kabab- mga kapatid. Ito po yung pinakamatindi, mga kababayan, sa lahat ng malalaman nyo. Senator Risa Hontiveros, mga kababayan, muling pumapalag na, pumapalag-palag at nanggugulpi sa Senado tungkol sa impeachment. Mukha atang titiklop kay Risa etong mga senador pagdating ng August six. Ano nga ba ang dapat malaman ng taong bayan, mga kapatid? Heto ang mga maiinit na balita, mga kababayan ko, na dapat ninyong malaman patungkol sa impeachment, impeachment ni Sara Duterte. Tuloy nga ba o hindi matutuloy? Ano nga ba ang opinion dito at pinaglalaban ni Senator Risa Hontiveros? Panoorin ninyo to, mga kababayan ko.
Maghahain ng resolusyon ng ilang senador kaugnay ng naging desisyon ng Korte Suprema sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Laman nito ang hiling sa Korte na muling ikonsidera ang desisyon at ibase pa rin ang anumang aksyon sa impeachment sa mga dati ng definisyong legal.
Yan!
Nakatutok si Mav Gonzales.
Ito yung dapat nyong malaman. May explanation si Attorney Enzo dito eh. Nagustuhan ko eh.
Nagpapaikot ngayon ng draft resolution sa Senado na layong linawin ang magiging tugon ng Senado sa ruling ng Korte Suprema sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Ayan. Ito yan. May kwento sa akin si Attorney Enzo. No? Merong isang merong isang mambabatas sa S C na gumawa ng batas. Ito ah, gumawa ng batas para ah uh, uh, mapagtakpan itong uh, impeachment. Ang nakakagulat dito, mga kababayan ko, ganito. May tinatawag kasi silang Francisco tsaka yung old na batas eh. Ruling, ruling ba? Mga kababayan ko. Sa ruling, mga kababayan, nilagay doon ng isang mambaba ng isang dya, ng hukom, mga kababayan ko, na uh, hindi dapat ma-impeach ito dahil gumawa siya ng batas na one, one year, bago mag one year ban ruling. Kung tutuusin daw, mga kababayan ko, ang sinunod na impeachment uh, impeachment ruling dito kay Sara Duterte is same with uh, same with uh, former President Joseph Estrada. Ang ginawa ng isang hukom, mga kababayan ko, parang ang dating nito, parang ganito. Sa mas short term, ganito.
Biglang inaprubahan yung, uh, kung yung kunwari lang ah, parang ganito siya sa batas eh, kung, kung ilalarawan natin. For example, may kaso ka ngayon, nagkakaso ka, kinabukasan, inaprubahan yung bitay na kaso, na ano, na batas. Sa tingin mo mga kababayan ko, nahatulan ka ngayon, ang may kaso ka ngayon, pasok ka ba doon mga kababayan ko? Sa, mas mahirap kasi paliwanag to eh, pero subukan natin. Sa uh, hatol na bitay, mga kababayan. Parang ganon. For example, ikaw na may kaso ka ngayon, may kaso ka ngayon, kinasuhan ka, tumagal ka na isang buwan sa binangguan, biglang inaprubahan yung ano, biglang, biglang, biglang inaprubahan yung uh, uh, death row sentence. Pasok ka ba sa death row sentence, mga kababayan ko? Ganon ang nangyari doon. Gumawa ng batas yung hukom na pang uh, kina, bigla, bigla-biglang nagsasabi na hindi pwede ipa-impeach si Sara Duterte. So ngayon, mga kababayan ko, ma- inadapt ni Sara Duterte, pwede ba yon? Mga kababayan ko? Mahirap tong ipaliwanag pero I, I, I will try my best, mga kababayan ko. Ganyan yung ginawa nung ano eh, ganyan yung ginawa ng uh, Supreme Court. Masyado nilang nilaro yung ating konstitusyon, mga kababayan ko, at humanap sila ng humanap ng sandamakmak na butas. Sabi ko nga sa inyo eh, isasama na nila sa pagbaba nila yan sa pwesto sa August, mga kababayan eh. Kaya nakakalungkot. Pero don't worry, the form, uh, Senator Risa Hontiveros may paraan para ilaban to sa taong bayan.
Ayon kay Senador Risa Hontiveros, apat na senador na silang nakapirma noong Lunes.
Ayan, mga kababayan ko, apat na senador. Sino to? Mga kababayan ko, Sotto, Ping, Risa, I don't know kung sino pa isa. Zubiri,
Kabilang sina Senate Minority Leader Tito Sotto, Senador Kiko Pangilinan, Bam Aquino.
ang Pangilinan, Bam Aquino.
Draft na ipinadala ni Pangilinan, ipinapahayag ng resolusyon ang sense of the Senate na dapat ibase ng Korte Suprema ang anumang aksyon nila sa impeachment sa mga dati ng definisyong legal.
Yan, yan yung sinasabi yun, yung dating definition na legal. Hindi yung gumawa ka ng batas, ipinasok mo kagad, uh, apply, uh, ipa, pinas, inapinabro mo, inapro, pina, inaproba mo yung batas, tapos i-apply mo ngayon, mga kababayan ko. Ang gusto mangyari nila Senator Risa, ni Bam at ni Kiko, gawin natin yung dating ruling, hindi yung bagong ruling ngayon, mga kababayan. Ganon.
Anumang bagong interpretasyon ay dapat lamang i-apply sa mga susunod na impeachment case.
Correct, hindi sa papasok na impeachment, mga kababayan ko. Siguro pag may pina-impeach pa tayo next year, pwedeng gawin yon.
Draft pa rin siya sa ngayon eh, pero nagsa-cite po siya ng mga references sa ilang mga ah, dating justices.
Ayan.
Opo, na nag, ah, nagbibigay ng payo kung papaano, mm. ilang mga gabay kung paano pwedeng mag-move forward. Magbe-benefit po kami dyan kahit sa ah, parating na debate sa August six.
Ayan. Yan ang sinisigurado ni Senator Risa Hontiveros. Hontiveros. Magbe-benefits ang mamamayang Pilipino sa laban na ito, mga kababayan.
Nirerespeto raw ng senadora ang Korte Suprema, pero obligasyon din aniya ng Senado na bigyan ng accountability ang publiko. Hindi pa raw nakikita ni Senate President Chiz Escudero ang resolusyon, pero hihintayin na lang daw niya ito para desisyonan ng buong Senado.
Isa pa to. Mm. Yan ka na naman, Chiz. Baka mamaya, baka mamaya, gaganyan-ganyan ka, biglang ano yan. Baka mamaya, people power ang tao lumabas niyan.
May maghain
Yan ka na naman sa ginagawa mo ganyan.
man o wala, napagkasunduan naman na raw ng mga senador na magdebate at aksyonan ng impeachment sa August six.
Correct, mga kababayan ko.
Nauna nang sinabi ni Escudero na maaaring magka-constitutional crisis kung hindi susundin ng Senado ang desisyon ng Korte Suprema.
Constitutional crisis. Chiz. Mawalang galang, Sen. Constitutional crisis ba ang masasabi mo? Eh, paano naman yung ruling na nilalabag ng S C? Kasi ganito nga, sabi ko nga sa inyo eh. Hindi mo pe pwedeng ipatupad ura-urada yung bagong ruling ng Supreme Court. Dapat ipatupad yan sa mga susunod na mai-impeach. Hindi yung impeachment ngayon. Ang nangyari, gumawa kayo ng isang imp- ng isang ruling na ngayon nyo lang ginawa, tas ngayon nyo lang din in-implement sa impeachment ni Sara Duterte. Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Para hindi matuloy yung impeachment, gumawa sila ng bagong batas, mga kababayan. Gumawa sila ng bagong batas, tas in-implement nila ngayon. Eh, paano naman yan? Paano mai-impeach to? Eh, kung dito pa lang sa S C, pinagtaksilan nyo na yung hudikatura. Mga kababayan ko. Paano nyo maipapatupad to? Paano pa kami magtitiwala? Eh kung dito pa lang, mga kababayan ko, sa ayaw nyo lang ma-impeach si Sara Duterte, gumawa kayo sa Supreme Court ng ano, ng isang desisyon, gumawa kayo ng bagong ruling, in-apply nyo dyan sa uh, impeachment para hindi matuloy-tuloy. Yan yung sinasabi ko sa inyo, nakaalyado system kung tawagin. Bakit? Kapraternity ng tatay eh. Poprotektahan nila yung ating ano, yung ating, yung kanilang vice-presidente, mga kababayan.
Pero tingin ni Hontiveros, nakakonvene pa rin ang Senate Impeachment Court ngayon.
Correct.
Wala namang may gustong magkaroon ng constitutional crisis, ni political gridlock na si o deadlock. Binubuno namin uh, these days, uh, these weeks, kung papaano tamang dapat kumilos ang Senado. At lahat nito ay uh, pinag-aaralan namin.
Mas mainam aniya kung hintayin muna ng Senado ang motion for reconsideration na ihahain ng Kamara, pati ang magiging desisyon ng Korte Suprema rito.
Yan ang pinaka-the best.
Common sense lang o wise lang na sana intayin namin yan dito sa Senado bago kami magdesisyon. Napagkasunduan namin August six. So doon namin ilalabas at doon ko rin ilalabas yung aking mga argumento at opinion at kung talagang pipilitin, boto. And hopefully by that time, may marereferan na kami na motion for reconsideration ng House.
Ayan, baka mamaya mag-ala mag-ala bida-bida na naman itong sila ano, sila Bato. I move motion, di ba?
Wala pa raw usapan sa Senado kung maghahain sila ng bukod na M R. Sabi ni House Prosecution Panel spokesperson Attorney Antonio Bucoy, ihahain nila ang M R sa August nine deadline o mas maaga pa.
Ayan.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four oras.
Alam mo ngayon, dyan, dyan nahirapan i-digest ng tao yung story eh. Kahit ako nung una nahirapan ako eh, intindihin eh. Pero nung nakausap ko yung abogado, mas naliwanagan ako. Mahirap lang siya i-explain. No? Ulitin ko, yung S C gumawa ng bagong ruling tapos pinatupad nila ngayon sa impeachment, which is very un, uh, unconstitutional. Kumbaga, hindi niya sinunod yung batas din, mga kababayan ko, yung mga kababayan ko. Kung gagawa si S C ng bagong rule sa impeachment, it will be apply sa susunod na mai-impeach kung meron. Pero dito sa impeachment ni Sara, in-apply kagad nila. At ang nakalagay doon, mga kababayan ko, at ang nakalagay doon, makinig kayo ha, at ang nakalagay doon, mga kababayan ko, ay uh, hindi siya pwede ipa-impeach at guma- ipa-impeach at gumawa, hindi siya pwede ipa-impeach, gumawa sila ng one year ban, mga kababayan ko, doon sa mga nagfa-file ng uh, impeachment laban dito kay Buday. Ganun katindi, mga kababayan ko. Kasi ang alam nila, mangmang tayo, di natin maiintindihan yung ginagawa nila. So it's hard to defi- defend, mga kababayan ko, kaya nang ginawa nila. Ngayon, mga kababayan ko, unti-unting nalalaman ng tao yan through social media, through messaging, mga kababayan ko. Ganyan po nagtaksil itong itong uh, S C sa atin. Nakaka, nakakadurog ng damdamin, pero we need to respect eh. They are the, they are the Supreme Court. But the Supreme Court, mga kababayan ko, is using the rule para pagtakpan ang isang mandarambong sa bayan. I told you, gagamitin nila lahat ng paraan na yan para, mga kababayan ko, huwag bumaba si Sara Duterte sa pwesto. Yes, mga kapatid, totoo yan, mga kababayan ko. Nakakalungkot lang, kitang-kita na ng taong bayan kung papaano magtakipan ang mga nakatataas na opisyal sa bansa natin. At yan ang pinakamasakit doon, mga kapatid. Tayo mismo ay niloloko ng kataas-taasang hukuman. They make their rules as they go na wala nang uh, uh, respe, walang karespe-respeto ang, sen- ang Senado. The, yun nga po eh. And then, uh, kita nyo, ako di na ako nagtataka, mga kababayan ko. Kapag sinabi ni Chiz Escudero nag-constitutional crisis tayo at ma-inform ang tao na ganun ang ginagawa nila, hindi na ako magtataka talaga, mga kababayan ko, magkakaroon ng people power. Yes, mga kapatid. And yan ang kinakatakot ko, mga kababayan ko. Yan ang kinakatakot ko. Magkaroon ng people power. Mga kababayan ko, ang resulta, lumabag ang H O R one of one year sa one year bar rule. Yes, kasi, nag, alam mo kung titignan natin, Tita Ruby Coayco, kung titignan natin, sinasabi nila na lumabag ang, uh, ang uh, House of Representatives kasi yung nilagay nilang rule na kagagawa lang nila, eh automatic lalabag ang ano ang uh, H O R, mga kababayan ko. Ganito yan, ganito yan. For example, ganito. Gumawa ako ng batas ngayon. Yung batas na ginawa ko, i-a-apply ko sa impeachment ni Sara Duterte para makalusot siya, para yung H O R magmukhang katanga-tanga at mali, mga kababayan. Magmumukhang lalabas na lumabag sa batas itong H O R, which is ang naunang gumawa nito, dahil di tayo makaputak dahil Korte Suprema yan, sila ang batas. Ta- so sa makatuwid, <clears throat> tinime frame nila yung pagkakataon na to para, para pagmukhaing masama itong si H O R, lumabag si H O R, tama si Sara Duterte at malinis ang kanyang pangalan, hindi dapat siya ma-impeach. Ganun ang pinalalabas nila. Ngayon, sinong gumawa ng batas na yan? Yung, yung S C. Mga kababayan ko. Para mapawalang bisa, para pumasok ang H O R sa one-year bar ruling. Uh, one-year ban. Mga kababayan ko. Sa totoo lang, mga kapatid, kitang-kita nyo.
How they manipulate everything sa pag sa pag uh, minanipula nila sa paglalabas ng batas, mga kababayan ko. Yan ang problema eh. Magmumukhang mali ang H O R, pero mga kababayan ko, pero mga kababayan ko, hindi mali ang H O R dito. Yung kaalyado ni Duterte sa S C ang gumawa ng hakbang na to para matigil ang ano impeachment. Mahirap lang, mahirap lang sabihin eh. Mahirap lang i-debunk to eh. Sa totoo lang. Mahirap lang siyang ipaliwanag. Pero I try my best na malaman ninyo to, mga kababayan ko. Nakakalungkot, no? Mga kapatid. Nakakalungkot lang. Kasi totoo yung sinasabi natin na mismong S C gagawa ng bagong ruling para mailusot yung impeachment ni Sara. Tapos gagaw-, gagawa sila ng ruling na ang nakalagay sa ruling eh sa hindi na ruling is one year ban, kung saan pasok na pasok na pasok, mga kababayan ko, ang H O R para magkamali sila. Yan ang ginawa nila doon, mga kababayan ko. So think of it, mga kababayan. There is mer- meron bang ano? Meron bang constitutional crisis doon? Sino gumawa ng problema ngayon, mga kababayan ko? The S C. Taong bayan ba ang gumawa ng ano? Tayo ba gumawa ng uh, problema na yan? Hindi. Ang H O R ba? Hindi. Sino may pagkakamali dito? S C. Pero kung pinatupad natin yung dating ruling na ginamit kay Erap Estrada, matik, swak si Sara Duterte, mga kababayan. Di ba? Kung ginamit natin yung ruling ng same pattern ng pagpapa-impeach kay dating Pangulong, kay dating Pangulong Estrada, swak na swak si Sara Duterte. Kaso nga lang, mga kababayan ko, hawak nila ang batas, sila ang hukom, babaguhin nila yon ura-urada. Di ba, mga kapatid? That is the saddest part ng ganyang galaw, mga kababayan ko. Yun po ang pinaka nakakalungkot dun, mga kababayan. Yun po ang pinaka, pinaka, pinaka masakit na uh, part dun. Being a Filipino, being an ordinary citizen, being an influencer, being an O F W, sa lahat ng Pilipino sa buong mundo, kitang-kita ninyo, harap-harapan yung panggagago sa atin. Masakit ba, mga kababayan ko? May August six pa. Abangan ninyo. Ha? Huwag mong kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Ha?